So ito na nga po yung chandelier na aayusin natin ngayon. Ito po yung galing sa customer na pinapaayos sa amin. Ayun guys, string chandelier po ito. Pa-spiral po ang design nito guys. Kung maka-encounter kayo ng ganito guys o gusto nyong mag-customize ng chandelier, at least meron na kayong ideya kung paano nyo gagawin. Ganito po yun guys mga ginagawa ng pag-aayos nito. Lalo na itong string, papalitan po lahat ng string nito. Kasi kalawang na siya. Papalitan po yan lahat isa-isa. At kung napanood nyo to guys, sigurado kikita kayo pag natutunan nyo to kung paano ayusin yung mga ganitong ilaw at saka mag-customize ng mga ilaw. Malaking kita po yun guys kung halimbawa meron kayong kliyente na kakilala, pwede nyong gawin ito para sure ball 100% kikita tayo dito guys. Sa pag-repair pa lang nito guys, sure ball na ang kita natin ito guys. Kung talagang matutunan mo itong gawin, malaki ang kita nito. Tapos pag may mga magpapa-customize sa'yo na chandelier, madali nyo nang gawin. Katulad nitong ganitong klaseng ilaw, madali lang naman to. Sa mga parts nito guys, comment na lang po kayo below para kung may katanungan kayo tungkol sa mga spare parts, ituturo ko po sa inyo kung paano bilhin, kung saan bilhin, at kung paano gagawin. Yun po guys. About doon sa mga spare parts guys, tanong na lang po kayo sa comment section. Comment na lang po kayo para masagot ko po lahat ng katanungan. Yung katulad nito guys, single light lang po siya. Ang gusto ng customer guys, lalagyan po ng karagdagang ilaw at gawin po siyang three-way. Kasi yan guys, single light lang po siya. Kumbaga, isang switch lang po siya, isang ilaw lang po siya. Kung halimbawa ilagay mo daylight, daylight lang po ang ilaw, warm, warm lang din po. Pero itong pinapagawa sa akin guys, gagawin po natin three-way. Bukod yung daylight, bukod yung warm. Tapos pagsabayin silang dalawa, cold daylight silang dalawa. So ito na po, magbubutas na po tayo dun para sa karagdagang ilaw. Bubutasan po natin yan, ipapasok din natin yung tubo niyan, tsaka yung may nut din yan. Yung lahat ng mga spare parts na yan guys, mabibili po lahat yan. Kaya kung mag-customize po kayo ng ilaw nyo guys, yung sarili nyong design, comment na lang po kayo kung ano yung gusto nyong malaman para masagot ko po yan sa comment section po.
So ito, tapos natin magbutas. Bali, 10 ilaw po ang dinagdag natin dito guys, para mas maliwanag siya. Kasi sa high ceiling po ito ilalagay. Yung mga ganitong klaseng ilaw, mga high ceiling po siya, kaya kailangan maliwanag. Nakulangan po yung customer doon sa liwanag, kaya pinagdagdagan niya po ng ilaw. So ito guys, gagawin natin siyang 3-way. Panoorin nyo to guys para matuto kayong mag-customize ng mga ilaw at kikita tayo. 100% kikita tayo dito guys. Basta't may kliyente tayong mahanap guys. Sure ball yan guys, o kaya i-online mo kung sinong nagpapa-repair o nagpapa-customize ng ilaw. Pag nagawa mo yun guys, sigurado kikita dito guys. Malaki ang kitaan dito guys sa mga ganitong klaseng pagre-repair, pag-customize ng mga ilaw. Ay, ito guys, yan. Ituturo ko na po sa inyo kung paano magwa-wiring ng 3-way. So ito guys, ito yung controller niya guys. Yan, controller niya. Yan yung nagko-control sa mga ilaw na yan. Ito naman yung driver nung LED, yung chips type. Yan, ito guys, yung bilog chips. Yan, ito yung driver niya. Series naman po ito guys ang pagwa-wiring nitong LED. Yung socket type naman guys, rekta po yun. Ihiwalay mo lang yung negative positive yun guys, tapos i-connect mo na dun sa controller. So dito tayo sa chips type. Ito na guys. Naka-series po ito. Negative to positive. Yan, ganyan guys. Tapos kabila naman, positive to negative. Ganun guys. Dugtong-dugtong lang siya paikot. Basta wag siyang magsama. Paghiwalayin mo siya, basta negative to positive. May kulay naman yan guys, puti at saka clear. Yung clear doon sa puti. Yung sa sunod naman yung puti doon sa clear. Ganun lang guys, puti, clear, clear, puti, puti, clear. Ganun lang po guys. At dito sa driver guys, yung pula at saka itim guys, doon po yan sa chips, doon sa ilaw. Yan. Tapos yung kabila naman, yung parehong puti, doon po yan sa controller i-connect. Itong ano kasi guys, pag nag-series ka na, may lalabas na na dalawa doon sa kano. Itong dalawa na to, doon na yan sa controller. Yan. Sa controller guys, ito, yung dalawang pula at saka itim, doon yan mismo sa kuryente natin. Itong isang itim na to guys, common yan. Yun. So, yung linya doon sa driver guys, yung dalawang puti na yun, yung isang puti na yun, ilalagay natin doon sa common. Yan. Ito, yun. Itong puti na to ilalagay natin sa common. Tapos yung isang puti naman ilalagay natin sa line 1. Depende sa'yo kung anong gusto mo. Line 1 o line 2. Pagkatapos naman, doon sa socket type, hiwalayin mo rin yun. Yung puti, Doon mo ilalagay sa line 2. Tapos yung itim, doon yan sa common. Lahat ng itim na yun guys, sa common yun. Pagsamahin mo lang lahat ng itim, tsaka lahat ng puti, yan, sa common yan. Tapos yung puti, line 2. Doon sa line 2, yan. Kasi doon sa controller, may line 1, may line 2. Para magti 3-way siya. Itong isang driver, yan guys, oh, yan. Yung driver doon sa line 1. Yung doon sa socket type ng mga puti, lahat ng puti, doon sa line 2. So ayun guys, make sure lang talaga guys na ma-electrical tape natin lahat ng mga dugtong. Yan po, lahat ng dugtong na yun guys. Electrical tape natin kasi magsushort po yan pag nakabukas yan. So ngayon guys, ilagyan natin ng cable tie para medyo luminis yung ano ng wiring natin at hindi buhol-buhol. Yan, lahat yan guys, lagyan ko ng cable tie para malinis siya. So ito, paliwanag natin ulit ng pagwa-wiring para maintindihan nyo kung paano mag-wiring talaga ng 3-way. Yan, itong dalawang pula itim guys, ito po yung driver para doon sa chips type. Yan. Dalawang wire naman yan. At saka doon sa chips type mo, pag series mo, dalawang wire lang din ang lalabas. So, yung puti, doon po yun sa itim. Yung clear, doon po yun sa pula. Kumbaga negative positive yan guys. Yan, tapos ititip po natin yan guys para sure na hindi siya magsushort. Yun, yung negative positive din, yung pula at saka itim. Tapos dalawang puti nito guys, doon yan sa controller. Yung isang puti, kukunik mo riyan sa common, doon sa itim ng controller niya. Tapos yung isang puti, doon yan sa, kung gusto mo line 1 or line 2. So ayan guys, ito na po yung sa driver natin, na-connect na po natin. Dito na tayo sa socket type. Yung socket type naman guys, dalawa lang din yun. Negative, positive. So yung dito sa controller guys, yan, dalawa ang itim yan guys. Yan, yung isa niyan, common yan guys. Yung pinakaunang itim, common yan. Tapos yung isang itim at saka pula, yun na po yung pinaka main line doon sa power na sa kuryente natin. Tapos yung dilaw at saka puti, yan po yung line 1, line 2. So dito sa driver, dyan, maglalagay tayo ng common. Yan. Yung isang linya na yan doon sa common. Tapos yung lahat ng itim naman doon sa socket type, ilalagay din natin sa common. Yan. Sa common lahat yan. Dito yan sa socket lahat. Yung itim na yun. Kasi negative positive, pinagsasama mo lahat ng itim. Kumbaga, is yun yung positive. Yan. Ititip lang natin guys. Sure lang talaga na hindi siya maglulos. At saka hindi tatama doon, didikit doon sa bakal.
So ayun guys, itip natin ng maayos yan. Make sure lang talaga guys para safety po ang gawa natin. Yan, pagkatapos nung nalagay natin lahat ng sa common, doon na tayo sa line 1 saka line 2. Depende na sa'yo guys kung anong i-line 1 mo o anong i-line 2 mo, yung chips type ba o yung socket type. Yan. So sa akin guys, dito ako sa chips type, yan, line 1. Tapos line 2 ang socket type. Tapos kasi yan guys, 3-way yan. Pag sa switch lang yan guys. Wala pong ano yan, sa switch lang po. Ulit-ulitin mo lang po pag pindot yung switch, magbabago na po yung ano ng ilaw. So ayan guys, sa line 2 tayo dun sa socket type. Make sure lang talaga guys na wala kang makaligtaan na lagyan ng tape. So ito guys, yung pula itim, yun na yun po yung doon sa main power natin, sa kuryente natin. So ito guys, yan. Titesting na po natin kung successful ba yung gawa natin. So ayan guys, ito yung ano natin, extension. Testing natin guys, pailawin natin para makita. Ayan guys, pailawin natin siya para makita natin kung success yung gawa natin. Ayan, so ito guys, lalagyan natin ng ilaw. Itong socket type guys, 220 po yan guys. Direkta po yung mga bulb na yan. Yung chips types naman, kaya may driver siya kasi 12 volts po yun. Yan. Itong 220 guys, kahit anong ilaw ilagay mo dyan, puti or warm, depende na sa'yo. Sa akin kasi warm, kasi ang chips ko na nilagay is puti. Para pag nag 3-way siya, sabay siya, para combination po siya. So ito na guys, testing natin. So ayun na guys, success po yung gawa natin. Yan, may ilaw na po lahat siya. Tapos guys, i-install ko na po yan doon sa ceiling para doon sa string. Kasi isasabit natin yung string kung para doon sa size at saka height nung string. So ito guys, panoorin nyo po guys yung pag-i-install natin para alam nyo rin po kung paano siya install. Para kung may magpa-install sa inyo guys ng mga ilaw, alam nyo na po. Ito po yung string niya guys, yan. Ito po yung gagamitin natin. Papalitan po natin lahat yung mga string na yan dahil kalawang na, pangit na tingnan. So ito yung gagawin nating string yan. Yan guys, comment kayo kung saan yan nabibili. Ito guys, i-install na natin siya. Panoorin nyo po guys para alam nyo na po mag-install. Kung halimbawa may magpa-install sa inyo, siyempre may bayad yun. May kita yun. Kikita ka dito. So ganyan guys. Oh. Unahin natin yung bracket. Ikakabit natin yung bracket yun sa ceiling, tapos saka yung pinaka-base niya.
base o katawan niya yan. Isasabit natin yan guys. May lock naman yan. Apat na lock yan. Para hindi, sure na hindi malaglag. Basta importante guys, yung bracket, makapit mo ng maigi sa ceiling. Katulad ng medyo mabigat to. Ayan, umilaw na siya guys. Tinisting ko. So dito na tayo sa mga string. Yan, yung string na yan guys, puputulin na natin yan kasi wala nang kwenta yan. Kalawang na yan eh. Para makuha natin yung mga beads niya or yung octagon crystal. Crystal po yan guys lahat. Pag natanggal natin yan lahat guys, yan, huhugasan natin yan, babalik yung kinang yan. Ganyan ang crystal guys, babalik ang kinang. Kaya yan, pag natanggal na lahat yan, hugasan na natin yan. Babad muna konti sa Joy or anong panglinis mo. Yun, kikinang na ulit yan, babalik na yung dati niyang kinang. So ibabad muna natin siya konti, tapos saka natin siya banlawan, hugasan, tapos punasan natin siya ng maigi guys para hindi kakalawangin yung mga string. Importante guys, tuyong-tuyo po siya. So ayun guys, mag-umpisa na tayo dito paglagay sa string. Ang unang gagawin natin guys is magsusukat tayo. Gamit tayo ng ano niya. Ang pinaka-height na ano ko is 67 inches. So 67 inches guys, Ben. So ito yun guys. So ayun guys, 67 inches ang umpisa natin. Yung pinakamahaba yan guys. Sunod yan 65.5, tapos 64 inches. And hanggang doon sa pinakadulo nun guys, hanggang umiiksi siya kasi pinakamahaba ito hanggang paiksi siya. So ang kasunod niyan is 56.5 inches. Tapos 55 inches hanggang doon sa pinakababa yan guys. Yun ang sukat natin. So ayun na, nakagawa na tayo nung pattern ng ano. Tapos ito na gagawin natin. Saka ito yung panlock. Ayan guys, yung panlock niya. Maliliit yan, sobrang liit. Ito yung ilalak natin dito. Guys, ito, gupitin natin, ilagay natin dito para hindi matapon dahil ang hirap ito pulutin guys, sobrang liit, nawawala. Yan yung pinakalak niya guys. Or stopper yan guys. Ayan guys, oh, yung stopper or lock ang tawag yan guys. Ipapasok lang yung string niyan doon sa pinakabutas niya. Maliliit lang kasi guys, kaya kailangan ingatan kasi ano, ito yung string niya guys. So ito guys, yan yung butas guys. Ipasok lang po natin yung string yan. Pagkatapos guys, ilak po natin siya. Iikot po natin siya.
Yan, pasok ulit dun sa may butas, tapos iikot ulit para lock siya. Ganun din po yung sa dulo. Dulo-dulo po yan guys. Dulo-dulo po ang paggawa natin ng ganitong ano siya, yung pagkabuhol para may kapitan yung ring. Yung ring naman guys, yun yung kakapit dun sa balls sa baba at saka kakapit din dun sa base niya sa katawan. Yun yung purpose niyan guys ng pagkagawa niya ng ano, para dyan natin ipapasok yung ring. So ayun guys, pagkatapos po nito guys, nakita nyo po yung bilog na yun guys. Iipitin po natin siya para matupi siya, para maglock po siya, para hindi siya uurong. Yan, iipitin po natin. Tapos ipasok natin dyan yung ring. Yan po yung ring. I-open mo lang yan guys, tapos papasok na. Ganun din dun sa balls. I-open mo lang konti, papasok na yan sa butas dun sa balls. Ganun din dun sa dulo guys, yung kakapit dun sa pinakakatawan niya. Ibuka mo lang yan, mayroon ding kapitan doon para maisabit natin siya. Ayun guys, oh. Matibay po yun guys. String po ito guys. Tapos ito na guys, gagawa na tayo nung ano, distansya nung pagitan ng beads or crystal, yung octagon, tawag sa amin dito octagon crystal yan. 1.5 din ang ginawa ko dito guys na distance. So ayun guys, stopper, tapos yung octagon crystal stopper. Palitan lang po siya guys para makuha natin yung distansya po. Ayan guys, may sukatan din ako. 1.5 inches po yan guys. Yan. Depende po sa inyo guys kung anong sukat ang gagawin nyo. Sa akin 1.5. Ayan guys. Ganyan po guys yan. Lahat po yan guys ng string, lalagyan po natin ng ganyan hanggang sa dulo. Tapos tutupiin yung dulo, lagyan din natin ng ring para kakapit doon sa pinakakatawan. Yun ang paggawa nito guys. So sana guys nakuha nyo yung paliwanag ko guys. Sana nakuha nyo. So ito na guys, pag nagawa na natin to lahat guys, pag nabuo na natin tong chandelier na to guys, sigurado kikita tayo. Ito guys, so tingnan nyo po. O, lahat po yon, ganun ang ginagawa ko guys. Ayan, isasabit din natin. May ring din po yun dun sa taas. Katulad ng pinakita ko kanina, ganun din yun. Sa baba, ganun din. May ring din siya. Ibubuho lang, tapos lagyan ng lock, tapos stopper na. So ayun na guys, tapos na po tayo guys. Sana nagustuhan nyo yung video ko. At kung may katanungan kayo guys, comment na lang po kayo.
Pag napanood nyo to guys, sure, sure po ako guys, kikita po kayo dito at natutunan nyo tong paggawa ng ganitong mga ilaw. Sure guys, kikita kayo, malaki ang bintahan nito. Mahal ang bintahan nito guys. So ayun, sana masuportahan nyo po yung channel ko para makagawa pa tayo ng mga video na pakinapakinabang. At matutunan nyo po kung kahit pa paano may matutunan kayo sa mga video ko. So subscribe, like, and share po. Maraming salamat po. Bye bye.